Uwi na nga pala ako galing trabaho. Yan. Naglalakad lang ako galing doon sa pinagtatrabahuhan ko. Kung hindi ka magsha-shortcut, bali mga twenty to twenty-five minutes. Pero pag shortcut ka, mga fifteen minutes, ten to fifteen minutes, ganun.
Hello everyone! Ganito nga pala ang lugar namin dito sa Germany pag may snow. Hindi talaga maintindihan ang panahon dito sa amin kasi minsan maulan, mainit, tapos ngayon nag-snow naman, eh February na. Naupo lang din ako dito sa may playground malapit sa pinagtatrabahuhan ko.
Ko.
Tamang isip-isip muna dito. Pag ganito nga palang panahon at nag-i-snow o malamig ay kakaunti lang yung tao sa labas.
To.
Hindi katulad pag summer, talagang maraming taong naglalakad. Forest na din pala itong paligid na to. May mga wild na hayop rin pala dyang nakatira.
May
Maganda nga naman din ang itsura pag may snow kasi puting-puti siya, diba? Kaso ewan ko, parang mas maraming nagkakaroon ng depression pag ganitong malamig at may snow.
ko.
Pansin ko nga na marami ang nadadiagnose dito na may depression. Ang kagandahan nga, kapag nararamdaman mo na parang may something, pwede ka agad magpa-check up at lumapit sa mga professional at cover naman ito ng insurance.
Kapag pwede
Hindi katulad sa Pinas, iniisip mo agad yung gastos. Kung gusto mo naman sa public ay pipila ka ng matagal, tapos pagod na pagod ka at karaniwan pa Monday to Friday lang ang check-up.
tal
Kaya kailangan mo pa mag-absent sa trabaho mo. Kaya yung iba kahit may nararamdaman na ay hindi pa rin nagpapa-check up.
up
Sobrang hirap pag naapektuhan na talaga ang mental health mo. Napakahalaga talaga ang suporta ng pamilya. Buti na lang din at may pagka-introvert ako kaya sanay naman din ako mag-isa. Pansin nyo pala na may parte na may snow at merong wala dito sa kalsada. May mga truck pala during winter tulad nito. Yan yung dilaw na truck. Bali nagsasaboy siya ng mga asin sa kalsada para hindi mag-stick yung snow. Siyempre para makaiwas na rin sa mga aksidente gawa ng madulas na kalsada.
Pupunta pala tayo ngayon doon sa castle. Titingnan natin kung ano ang itsura niya pag may snow. Ayun na yung mga bata. Nag-ano, nag, ano yan, nagpapadulas sa snow. Ayun ah. Ito yung castle malapit doon sa bahay namin. Ayan. Ganyan siya pag, ano, pag may snow. Nga palang bayad dito kung gusto mo lang mag-sightseeing, ganyan.
So ayun na nga, nagpunta ako dito sa castle para makita ko nga yung lugar namin pag may snow. Eh ayun nga, puro magpa-partner naman pala ang nandito. Nalimutan ko na February fourteen nga pala ngayon. As in, nawala siya sa isip ko talaga. Tapos hindi naman siya katulad sa Pilipinas na may mga dalang bulaklak yung mga babae. Dito wala lang, talagang silang dalawa lang, usap-usap, ganyan. Tapos yung hobby nila na paglalakad, ganyan, ganyan ang mga date nila dito. Nakakatuwa nga din at napakasimple, diba?
Dito na tayo. Sa kabilang parte ng castle. Ayan siya.
Dahil nga dumadami na yung magkakapartner doon sa lugar na yon ay naisipan kong pumunta na lang dito sa likod. May isa pa rin kasi ditong parte na matatanaw mo pa rin yung buong city. Ito nga yon, ang ganda diba? Kaso meron ding magkapartner dito. Tapos maya-maya may mga dumating na namang iba na magkakapartner.
Ito yung kabilang side ng
Kaya naisipan kong umuwi na lang at magpahinga.
Ayan. Sa totoo lang, maganda lang naman ang snow pag ganito, yung makakapal. Pero pag natunaw na kasi siya, um, madulas. Pag naging, ano, parang nagiging frozen siya, tapos madulas siya. Hala. Ang ganda sana magdala dito kahit maliit na ano, tabla, tapos mag-i-slide ka. Kasi mataas. Ay, medyo madulas na nga. Ayun ang kalsada. Ay! Dito na ako dadaan para mabilis. Huwag lang madulas. Ay. Alam mo yung pag O F W ka kasi rin, wala ka namang choice kundi i-enjoy na lang kahit solo ka. Kasi kung magmumukmuk ka, madedepress ka lang din kasi lalo ganito ang panahon. So ayun, pauwi na rin naman ako ngayon. Ay, ganun lang naman ang buhay dito. Kasi um, probinsya. Wala rin masyadong gano'n talagang bahay, trabaho. Tas ayun, wala ka naman choice kundi i-enjoy na lang yung sarili mo.
Ayun. Bale, gusto ko pa nga pumunta doon sa Wild Park na malapit lang rin dito. Kaso, gabi na rin. Saka pagod na ako. Sa susunod na lang siguro. Gusto ko sana ipakita kung ano ang itsura noong Wild Park pag may snow. Tapos libre nga rin pala yun. Walang bayad, walang entrance. Talagang tahimik nga lang dito sa napuntahan kong lugar. Tingnan nyo, talagang wala akong, walang mga tao. Solo mo lang, mangilan-ngilan. Hindi katulad sa Pinas, di ba? Pag mga ganong oras, maingay. Yeah, pero masaya naman. Talagang mas masaya nga sa Pilipinas, pero yun nga, yung sa trabaho talagang kulang kung tutusin. Talagang sakripisyo ang kailangan kung um, magiging O F W ka.
Kaya sa mga katulad kong O F W, magpakatatag lang tayo. Pilitin maging masaya kahit sa mga maliliit na bagay. At kung hindi na talaga kaya, ay pilitin natin makagawa ng paraan para makahanap tayo ng tulong galing sa mga professional. At syempre, panalangin ang number one talaga. Dahil siya lang naman talaga ang nakakaalam kung ano talaga ang nararamdaman natin.